Bago pang lubid oh.
Ayan po, Pacific. Oh, kita-kita niyo po, lagot ito. Baka sabihin niyo naman yung ninakaw.
Ayan. <laughs> Parang galit na galit ka. Ayan po, pakita mo, nasa yung lagot. Pakita mo, Aaron. Ayan o, lagot po yan.
Baka sabihin pa ninyo, ninakaw namin. Hindi po ito nakaw, lagot po ito.
Ayan.
Gawa po yan ng Bagyong Pepito.
Lahat po ng basher ni Pacific Vlog. Ito po.
Mahal na mahal kayo ni Pacific.
Mahal na mahal kayo kahit mga kung kayo. Mga basher.
Patay mo na ilaw, kuya. Patay mo na ilaw.
Ayan guys, at papatay na ilaw. At bali yan na yung ano, trolley, ilawan na namin to. Yan, abangan nyo na lang mga tropa pag namin bukas. Guys, yung mga ano ng buya oh. Baliktad ano. Trip trip. Yan mga tropa. At may nakita tayo ditong buya na anod. Ayan. At team katropa. At ibabato na namin ito. Tingnan namin kung may daraw ito. Pag may daraw ay area namin. Yan, time check tayo mga tropa. Alas 12:30 ng ating gabi. Ito. Bali, sinisiknap natin mga busero kung may isda ay hindi makita yung habong at malalim ang tayo. Yan, shoutout kay Pacific Vlog at sa team katropa. Kabubuntog lang. <laughs> Ayan lang kabubuntog. Parang buya yata natin yung kaninang kabubuntog. <laughs> Ba, pwede bang walang habong yan? <laughs> Naubos na agad ang habong. Agoy, may laman daw.
Kuya, magpunta natin ulit, kuya.
Ha?
Kuya, kuya, daw. Wala na po. Natin sa bungal. Ha?
Ayan guys, at sabi nung aming busero may laman daw.
Ano pa pala ito eh?
Ayan. At bali, shoutout nga pala kung sino mo may-ari na ito. O, parang taga Bicol yata ito. Ito nakita namin yung habong ninyo. Ayan, lagot na.
Ay, ah, laglag kaya. Ha? Ang ginagamit ninyo, Wilbert? Baka wala kami din.
Aangat yan pag may ilaw na. So, pakita natin yung pangalan ng buya. Trib Trib. Ano ba? Ito guys, yung pangalan ng buya oh. Baliktad ano?
Brit, Brit, Bert man, og kuan, balik Bert, Bert.
Trib Trib. Ay, Trit Trit. Trit Trib. Ay, Trib.
Trib, Trib.
Trib Trit. Ay, Trib Trib. <laughs> Ano ba talaga? Trib Trib. Haba ano?
Pero bago pa ni.
Yan, shout out po sa may-ari ng buya na to. At nakita po natin palutang-lutang.
Titis, flashlight mo doon kuya.
Alin?
Ano na yan dyan?
Ayan. Oh, ito ay.
Nilan yan dyan, nilan.
Ito doon.
Nilani.
Madilim.
Ito yung pangalan nito, Diliman.
Parang willing na yo.
Wilin?
Oo. Parang willing nga.
Para lang naman, di pa naman sinabing wilin.
W yan oh.
Para yun, na-spot.
Nilan yan, nilan.
Ayan, plus ito.
Ayan o, nilan.
Ay, W.
Nilin.
Ilan?
Hindi yan nila, nilin.
Ayan o, dito ka basa o.
Y man yan oh.
Ano,
Ito, Y N.
L ito.
L nga, L Y N.
Trip, trip.
Ah, Wilin.
Wilin na, W I.
L Y N.
Wilin.
Wilin. L Wilin pala.
Wilin daw, wilin.
Wilin.
Wilin. Wilin na. Wilin nga.
Wilin. Wilin.
Oh, nasa ibabaw ng ano.
Wilin pangalan.
<laughs> Yan, sabi na ni Maestro.
Nilin.
Trip, trip.
Nilin. Hindi Wilin, Nilin.
Ah, nilin pala.
Nilin.
Iko yung kiko yan.
Nilin.
Bakit Nilin? Eh, dito tayo magbasa. W I L L Y.
<laughs> Hindi na magkay.
Kaya no, ano lang na ay.
Trip, trip.
Huwag tayo kayo magbasa. Di hirap basahin kay L.
Hindi. Dito kasi ano, dito pag ganyan kasi yan.
O.
W kasi iba W ay pag ganyan yan.
Nilin lang yan.
Nilin.
Hirap daw magbasa.
Hindi Wilin, Nilin.
Nilin.
Nilin. Nahirap yung magbasa?
In lang yan ay in.
Yan, shout out po sa ating katropa.
Nilin. Oh, nahirap daw magbasa.
At mukhang hindi na marunong magbasa.
Pangalan oh.
Trip, trip.
Hirap daw magbasa.
<laughs>
Nilin.
Pabaliktad ang basahin, pabaliktad.
Kaya akala ko N.
Oh, W.
Nilin.
Ako na, kaya wala may kiswa pa yun.
Bangkala na nilin.
Yan po ay dala ng ano, ng bagyong
Wala ba timbuya nitong Wilin? Nilin.
Pipits.
Ilan mila natin?
Pipito.
Ha?
Pipitos.
Kami na lang tayo, no?
Ayan.
Sinta? Oo.
Layo na gusto.
Galing private siguro ito.
Hindi.
Ah, wala nakalagay private ano. Dati may nakalagay na private yan.
Lalagyan niya ng doon.
Doon doon. <laughs> Ano yan? Pacific Vlog. Lalagyan Pacific Vlog.
Tanggal na ng ano.
Shoutout nga pala kay Pacific Vlog. Nasaan na yun? Ayan o. Shoutout po. Yan, pasupport na po. Pacific Vlog lang na malakas. Malakas gumusar. Gumusar ng soft drinks. Ayan guys, at bali antay namin to. Baka marami laman ito at mariya namin bukas ng umaga.
Sabi ni pare Magli kanina.
Ha?
Malay mo pare Bula, makakita kaya ng ano.
Ah, ito. <laughs> Kagigising mo lang ay.
Ha?
Kagigising mo lang.
Eh, hindi naman ako natulog.
Ha?
Hindi naman ako natulog.
Hindi ka ba natulog?
Tulog, kaya alam kong hangin.
<laughs> Lumipat ka lang sa kabilang side ano.
Ay, kahit pa talaga mahangin.
Ayan, shoutout sa Team Katropa.
Mercedes ito ay.
Wow.
Yan o.
Uy, nalulos man.
Yan, at abangan na lang natin mga tropa.
Wala, walang ganito. Hindi, maestro sa Dinahican.
Tignan natin kung marami ang laman ito. At ariyan nga namin ito pag marami laman.
Pero walang ganito buya, ganito.
Pwede na pong ariyan namin to. Hindi po bawal ito dahil ano na siya. Parang pinakambatang na po.
Mercedes ito, maganda Mercedes.
Batang na namin ito. Pero kung ito po hindi palagot, hindi namin pinariyan ito. Yan, sa mga basher po namin ni Pacific Vlog. Yan, di po kami nagnanakaw ng bubo rito. Pulot po. Puro pulot. Yan guys, bali sinampa na yung lubid. Team Katropa.
Possible, possible.
Kaya tutol na talaga ito. Maliit ang istro, ano?
Sabi na lang ito.
<laughs> Ay, papangan daw niya, magbubundok siya ng buya.
Tali, kuya ba, private lang sa tabi.
Private sa tabi. <laughs> Wala pwede mamiwas, ano?
Mabibigat na ako, daraw.
Bawal mo biwas yung kay Titi nga na private niya papanaan.
Tinira.
Pinapalaki lang eh, tinira na kagad ng iba.
Pinapalaking araw niya yung mga kuna. Pag umanot, maliit pa, tinira na.
Kaya naman din ng bata ay bahay hindi kaya din.
Yan guys, at medyo mahaba rin itong lubid na ito. Bago pa yung lubid, ano?
Talaga.
Bago pa.
Doon na lang siya.
Bago pa ang lubid, oh.
Ayan po, mga Pacific. Oh, kita-kita nyo po, lagot ito. Baka sabihin niyo naman yung ninakaw.
<laughs> Ayan. <laughs> Parang galit na galit ka.
Mayroon na naman yan.
Ayan po, pakita mo, nasa yung lagot. Pakita mo yun. Ayan o, lagot po yan.
Baka sabihin pa ninyo, ninakaw namin, hindi po ito nakaw, lagot po ito.
Ayan.
Gawa po yan ng Bagyong Pepito.
Lahat po ng basher ni Pacific Vlog. Ito po, oh.
Mahal na mahal kayo ni Pacific.
Mahal na mahal kayo, kahit mga kwan kayo, mga basher.
Patay mo na ilaw, kuya. Patay mo na ilaw.
Kayo yung
Ayan guys, at papatay na ilaw.
Okay na.
At bali yan na yung ano, truly ilawan na namin to.
Oy, okay na yan.
Yan, abangan nyo na lang mga tropa pag namin bukas. Ayan, maraming maraming salamat po.
Ay, patay mo na ilaw, kuya.